Ano pre? Ano sabi mo? Wala akong galing.
Ay, yun eh. Parang may nag-aaway.
Oo, hindi ako magaling dyan. Pero sa suntukan, kayang-kaya kita.
Parang Ryan, tsaka si parang Randy yun.
Ba, hindi kita katasan dyan.
Oy, pre! Oy, teka lang, pre!
Ano?
Ano yan? Ba't kayo nag-aaway?
Ba yan? Talo na naman.
Ano yan, pre? Bawi ka na lang bukas. Tatlong beses na tinalo eh. Diyan ka na.
Sige pre, bawi na lang bukas. Ayan, talo na naman. Bawi na lang bukas. Hmm.
Oh, pare Randy ah. Oh, pare Randy, parang malungkot ka.
Ano kasi pre? Talo na naman ako sa N B A eh. Eh gusto ko sana bumawi. Lagi na lang akong talo. Alam mo ba yung bahay ni Pare Ryan?
Alam ko ba yun? Tumakabawi sa B A?
Ah, ganun ba pre? Alam mo yung bahay? Sige pre, pasabi na lang sa kanya. Babawi ako sa N B A. Lalakihan namin yung pustahan.
Sige pre, alis na ako. May twenty ka ba dyan pre? Baka naman.
Ikaw talaga pre, di ka pa rin nagbabago eh. Oh. Sabi mo pre ha?
Sige pre.
Ah, bangos kayo dyan, bangos.
Oh, si pare Ryan yun ah. Pare Ryan, hinanap ko ni pare Randy ah. Sura bumawi sa'yo.
Ano sabi mo? Babawi si Randy. Eh, tatlong beses kasi tinalo kahapon ah. Sabi mo, pagkatapos ng tinda ko, pupunta ako doon mamaya.
Ah, gayon ba? Sige, sabihin ko na lang. Babalik na ako doon. Ako po, pare Randy.
Oh, saglit lang. Oh, ikaw pala pre. Ano pre? Sabi mo na ba kay Pare Ryan?
Oo pre, nasabi ko na. Hintay mo na lang sa computeran. Sige, alis na ako ah. Pre, baka may twenty ka dyan.
Ikaw talaga pre. Wala ka pa rin pagbabago eh. Oh.
Salamat pre ah.
Sige pre. Tagal naman ni Ryan. Lalakihan ko ngayon ng pusta. Sigurado ako, kakabahan yun. Para makabawi ako sa kanya. Parang ramdam ko ngayon, mananalo ako eh. Tagal naman nun. Oh, ayun na pala si Pare Ryan eh. Pre!
O pre, pasensya ka na. Tagalan ako ah. Nagtinda pa kasi ako eh. Inayos ko yung paninda ko. Sabi ni Rabbit, babawi ka raw sa akin.
Oo pre, babawi ako eh. Ano pre, madami ka ba dalang pera? Lalakihan ko sana yung pusta eh. Kasi ramdam ko ngayon, mananalo ako.
Sige pre, marami akong dalang pera. Kahit magkano, lalabanan kita.
O sige pre, maglaro na tayo.
Tara.
First for the Cavaliers. Another one off Tristan Thompson. We got Channing Frye, a very solid big man will be making every effort to control the glass and make some big plays under the Then there's Iman Shumpert, and it's Love at the power forward position, contributor in every way he can here tonight.
Hmm, alam mo ah.
And it's West, and at the four spot.
Sabi siya, magaling ako dito eh. Kaya sabi siya, mag-practice ka muna, atambaan kita ulit oh. O, ano, panis, sapaw ka, kaya mo yun? Nagdadang? Hindi mo kaya yun. Sabi ko sa'yo, magaling ako eh.
Napakayabang mo naman pre.
Ang talaga pre, kaya mag-aaral ka mag, ano, mabuti para gumaling ka. Maghanap ka ng kalaban mo na katapat mo. Hindi mo kaya eh pre, malakas ako.
Hindi ikaw na magaling pre.
Ganun talaga, hindi.
Napakayabang mo masyado eh.
O pre, paano ba yan? Tamba ka na naman, talo ka.
Eh paano? Ang ingay-ingay mo, ang lakas mo pamangasar. Paano hindi ako matatalo?
Dami mong dahilan. Maghanap ka ng katapat mo dyan, oh, hindi marunong, para mag-practice ka muna.
Napakayabang mo naman pre. Kala mo naman kung sino kang magaling.
Bakit pre? Sabihin mo sa sarili mo, wala ka talagang galing, kaya lagi kitang talo.
Ano pre? Anong sabi mo? Wala akong galing.
Ay, yun eh. Parang may nag-aaway.
Oo, hindi ako magaling dyan. Pero sa suntukan, kayang-kaya kita.
Parang Ryan, tsaka parang Randy.
Ba, hindi kita atrasan dyan.
Oy, pre! Oy, teka lang, pre!
Ano?
Ano yan? Ba't kayo nag-aaway?
Eh paano kasi pre? Sinasabihin niya ako walang galing. Tapos pag naglalaro kami, napakaingay. Kaya lagi akong talo. Pero sa suntukan, hindi ko urungan yan.
Lalo ko, hindi kita atrasan, kahit malaki ka.
Tumigil nga kayo! Parang di tayo magkakaibigan dito ah. Nang dahil lang sa paglalaro ng N B A, mag-aaway kayo. Ryan, Randy, di ba mula nung bata pa tayo, magkakaibigan na tayo. Nang dahil lang sa paglalaro ng N B A, isirain yung pagiging magkaibigan nyo. Kung ganoon din lang naman ang mangyayari, patatanggal ko na lang yan para lang di masira yung pagiging magkaibigan nyo.
Wag pre, negosyo mo yan eh. Eh kung patatanggal mo yan, di mawawalan ka ng negosyo.
Oo pre, kahit mawalan ako ng negosyo, huwag lang masira yung pagiging magkaibigan natin.
Huwag na pre, okay lang yun. Mag-ayos na kami ni Randy.
Sige pre, magkaayos na kayo.
Ah, Randy, pasensya na sa mga nasabi ko sa'yo. Para hindi masira pagkaibigan natin.
Naku ba pre, pasensya na rin sa mga nasabi ko sa'yo. Ayaw ko din kasi masira yung pagkakaibigan natin. Sana pre, mapatawad mo ako.
Oo naman pre.
Yakap nga pre.
Teka lang, uy. Aba, kaibigan nyo rin ako. Baka pwede payakap din ako.
Oo naman pre.
Oo naman.